Yung ipinahayag ni VP Inday Sara, hindi po yon pagtatangka o isang hakbang na sirain ang pagkakaisa ng Presidente Marcos Jr. at siya bilang isang vice presidente na katuwang sa pag sasaayos ng sistema ng pamahalaan. Obligasyon ng isang vice presidente iparating sa presidente ang nilalaman at sentimiento hindi lamang niya kung hindi sentimiento ng taong bayan. At ipinararating niya na itong mga ginawa nitong CPP-NPA United Front nung mga nakaraan ay nagpapakita lamang na ang pamahalaan ay dapat huminto sa pakikipag-usap sa kanila sapagkat ito'y walang saysay at magiging mapakinabang lamang sa kanila. As I said, if we want to end this conflict, we go to the root causes. Doon natin ibuhos ang ating atensyon at hindi sa pamamagitan ng peace talks na magiging daan lamang upang buhayin ang naghihingalo ng grupo at palakasin na naman ang kanilang hanay.